At sa ibang mga balita po ay puspusan ng pagtugis sa 13 preso na nakatakas mula sa Sagay City Jail sa Negros Occidental po yan. Bukod sa BJMP Recovery Team ng lalawigan, tumutulong rin sa manhunt ang operation ng PNP Regional Mobile Group, Special Action Force at Philippine Army. Ang mga nakapugang preso ay sina Rolando Bajo, Gilbert Mabiha, Resti Dakal Dakal, Jack Española, Julito Subteniente, Armando Dilao, Marjon Bandala, Jomar Libester, Jimmy Vistar, Ray Villanueva, Jonard Quirante at Eric Cordero. Yan po yung mga litrato na pinapakita po namin sa inyo at kung may makikita ko kayo, kagad nyo ipagbigay alam sa mga otoridad. Sa inisyal na investigasyon, lumalabas na naagaw ng mga preso ang kalibre 38 baril ni Jail Officer 1, Jovier Valenzuela. Ginamit daw nila armas para paputukan at masira ang padlock ng kulungan. Naganap daw ito habang isinasagawa voters education sa loob ng Sagay City Jail. Posible naman makasuhan ng mga opisyal ang bilangguan kung mapapatunayang may kapabayaan sila.